Para sa ating pagsisimula, inaanyayahan ko kayong lahat na tumayo. Ginoong Rico, maaari mo bang panguluhan ang panalangin? Amen. Maraming salamat, Ginoong Rico. Bago kayo umupo, ayusin muna ang inyong mga upuan at pulutin ang mga basura sa sahig.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Ah, kumusta ang ating mga estudyante ngayon? Ah, tumulong ba kayo kanina sa inyong mga gawaing bahay? Ah, naway maging ah, makabuluhan, no, at maging produktibo ang ating araw ngayon. Okay.
Bago tayo magpatuloy, ay magtatala muna ako ng mga lumiban sa ating klase ngayon. So, may lumiban ba sa ating klase? Okay, para malaman natin kung may lumiban ba sa ating klase, ay tatawagin ko ang pangalan ninyo. Kapag natawag ang inyong pangalan, ay sabihin niyo lamang kung, ang, kung ano ang mga paborito niyong pagkain. Sige, Rico. Okay, Brian. Uh, Joel Van. Okay, palakpakan ang inyong mga sarili dahil walang lumiban sa ating klase at kumpleto kayo ngayong araw.
At ngayon, no, ay may mga alituntunin akong ah, nais kong inyong sundin, no? At narito ang ating mga alituntunin. Una ay makinig ng mabuti. Pangalawa ay maging aktibo sa klase. At pangatlo, ang importante ay ang may respeto. At yan ang ating mga alituntunin, no, na nais kong inyong sundin sana sa ating klase.
Okay, bago tayo magpatuloy, ay uh, kumuha muna kayo ng isang kapat na papel at huwag niyo kakalimutang uh, sulatan ng inyong mga pangalan upang sagutan ninyo ang mga katanungan na aming inihanda dito sa harapan. Okay, babasahin ko ang panuto. Isulat ang titik ng sa tamang sagot batay sa mga sumusunod na katanungan. So, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto upang sagutan ang mga katanungan na ito. Okay, ang inyong limang minuto ay magsisimula na. At tapos na ang inyong limang minuto, maaari nyo nang ipasa ang inyong mga papel dito sa harapan.
Ngayon, no, idako muna tayo sa ating pagbabalik-aral. Ano nga ulit ang ating paksa na italakay na nung uh, nakaraang araw, Ginoong Joel Van? Yes, tama, no? Ang ating uh, paksa na italakay ng nakaraang araw ay ang pag-uugnay ng mga balitang napakinggan sa balitang napanood. Dahil meron tayo, talaga tayong uh, mga balitang napanood natin, no, na naiugnay natin sa mga napakinggan na gaya sa radyo. Na, na, na no? Meron talaga tayong mga uh, uh, balita na naiugnay natin dahil uh, nagkakaroon talaga sila ng uh, kumbaga connection dahil iisa lang naman talaga, talaga ang kanilang uh, balita or mga uh, balitang naitalakay talaga.
Sa ating pagpapatuloy ay mayroon muna tayong gagawing isang gawain kung saan ito'y pinamagatang uh, Guess Who? So, simple lang ang gagawin natin sa gawain ito, no? Kasi napansin ko kasi na uh, hindi pa kayo uh, aktibo o medyo matamlay pa kayo at hindi pa kayo handang makinig. So, sa, uh, sa pamamagitan ng gawain ito, ay mabubuhayan kayo. So, ang simple lang naman ang gagawin dito, magpaparinig ako ng isang uh, linya ng sikat na newscaster at pagkatapos ay huhulaan lamang ninyo kung sino ba ang newscaster na nagsabi ng linya. So, ang unang makikita kong nagpataas ng kamay ay siya ang may pagkakataong humula kung sino ba ang newscaster na nagsabi ng isang linya. So, at kung sino man ang makakahula ng tama, ay siya ang magkakaroon ng sampung puntos. Okay? Okay, narito ang linya. Makinig ng mabuti.
Hoy, gising!
Okay, Ginoong Rico. Magaling! Ang nagsabi nun ay si Ted Failon. Palakpakan natin si Ginoong Rico at si Ginoong, Ginoong Rico ay magkakaroon ng sampung puntos. Okay, susunod.
Hindi namin kayo tatantanan.
Okay, Ginoong Joel Ban. Magaling Ginoong Joel Ban. Ang sabi nun ay si Mike Enriquez. So, si Joel Ban ay magkakaroon ng sampung puntos. Okay, ang hindi nakasagot, may chance pa kayong bumawi dahil marami pa tayong ipaparinig.
Magandang Gabi Bayan!
Okay, okay, si Ginoong Brian, nagpataas siya ng kamay. Okay, Ginoong Brian. Magaling Ginoong Brian, ang nagsabi nun ay si Noli de Castro. Okay, palakpakan natin si Ginoong Brian. Si Ginoong Brian ay magkakaroon ng sampung puntos.
Ang buhay ay weather, weather lang.
Okay, Ginoong Neymar. Magaling Ginoong Neymar, ang nagsabi nun ay si Kim Atienza. Si Ginoong Neymar ay magkakaroon ng sampung puntos. Okay, ito na ang panghuli kaya makinig kayo ng mabuti.
Samahan niyo po kaming lumipad kasama ang aming team.
Okay, Ginoong uh, Romel. Magaling Ginoong Romel, ang nagsabi nun ay si Jessica Soho. Okay, palakpakan ang inyong mga sarili dahil uh, naging aktibo kayo.
At ngayon, no, ay uh, may gawain muna tayong gagawin, no? Ah, ito, ito. So may katanungan ako, no, sa inyong uh, mga laraw, sa mga larawang ipinakita ko sa inyo. Anong tawag dito sa kung anong ideya niyo sa unang larawan? Ah, yes, Ginoong Brian, no, ito ay radyo. At pangalawa naman ay radyo. Yes, nila. Radyo silang dalawa. At dito naman, yes, ang headphone. Magaling. At sa pang-apat na larawan, anong tawag? So makikita natin dito, no, na may taong, uh, kumbaga, uh, Nasa radio station at may ginagawa, no? So,
At base sa ating mga ginawang gawain tungkol sa mga larawan na aming ipinapakita sa inyo, ay ano, mayroon na ba kayong mga ideya tungkol sa paksa nating tatalakayin ngayon? Ginoong Rico? Mm-hmm, tungkol sa broadcasting. Ginoong Brian? Mm, tungkol sa broadcasting din. So magaling, no? Dahil uh, nakikita ko talaga na pinapalawak niyo yung isipan at nagkakaroon talaga kayo ng ideya sa mga uh, paksa na ating tatalakayin sa pamamagitan ng pag-obserba sa mga gawain nating ginawa.
yes, no, tama. So, ang, dahil uh, may uh, ang ating tatalakayan ngayon, no, ay may kinalaman sa mga broadcasting, no? So, narito ang paksa ng aming uh, ating talakayan ngayon. Paksa natin ay mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. At uh, narito ang ating mga layunin para sa paksang ito. So, una, no, layunin ay nabibigyang kahulugan ang mga salitang ginagamit sa radio broadcasting sa pamamagitan ng tamang pagkilala sa mga termino na ito. B ay nakikilala ang mga salita o termino na kaugnay sa radio broadcasting batay sa ibinigay na kahulugan nito. C at C, naitatala ang mga salita at kahulugan na ginagamit ng mga radio broadcaster batay sa napakinggang radio broadcasting. Ano nga ba ang radio broadcasting? Kapag sinasabi natin radio broadcasting, no, ito ay isang pamamaraan ng pagsasahimpapawid ng mga balita sa pamamagitan ng uh, radyo. At layunin nito, no, ay na ang uh, pagpapalaganap ng mga impormasyon sa mga nakikinig. At magpaparinig ako, no, ng isang halimbawa ng uh, radio broadcasting. Uh, narito.
Hatid sa inyo ng G M A Super Radyo D Z B B. Narito ang Super Balita Pang-umaga!
At yun, no, ang uh, sa halimbawa ng uh, radio broadcasting, no? Ngunit ang ating uh, tatalakayin ngayon, hindi yung actual na uh, mga salita na sinas, uh, sinasalita ng mga radio broadcasting. Kumbaga, ang ating tatalakayin ngayon ay yung mga termino, no, na, na ginagamit nila sa kanilang pagre-radio broadcasting. So, narito, no, ang mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. Una ay ang airwaves. Pag sinasabi natin airwaves, ito ay medium na dinadaanan ng signal ng radyo o telebisyon na kilala ring spectrum, no? Ang airwaves, no, dito uh, dumadaan yung mga signal, kaya nagkakaroon ng mga sa, sa panonood natin ng T V, nagkakaroon ng imahe dahil may signal. Ang tawag sa mga sa dinadaanan ng uh, signal na yon ay ito yung uh, airwaves, no? Pangalawa naman ay ang A M.
Ang A M ay nangangahulugang amplitude modulation. Ito ay tumutukoy sa standard radio band. At you know, ano nga ba ang pagkakaiba ng A M sa F M? Kapag sinasabi nating A M, no, uh, kumbaga sa A M malawak ang kanyang uh, naaabot, ngunit hindi malinaw ang kanyang uh, kumbaga ang kalidad ng kanyang tunog. Pag sinasabi naman natin F M, uh, limitado lang yung lawak ng kanyang naaabot, no? Ngunit malinaw yung ang kanyang uh, quality ng tunog. Kumbaga, pag sinasabi natin F M, uh, kadalasan itong ginagamit sa mga uh, mga radio station na madalas nagpapatugtog ng mga kanta, no? So A M naman, dito ginagamit ito ng mga uh, mga station na kumbaga mga balita lang ang kanilang uh, uh, tungo, uh, kanilang, uh, mga balita ang kanilang pinapatugtog, no, or pinapakinig sa mga tagapakinig. Pangatlo ay ang uh, amplifier. Pag sinasabi natin amplifier, ito ay kakayahang baguhin ang lakas ng tunog. So dito, no, uh, kumbaga naa-adjust natin sa pamamagitan ng amplifier, naa-adjust natin yung uh, uh, lakas ng tunog. Uh, maaari natin itong uh, hinaan o lakasan, no, dito sa, sa amplifier. At sa pang-apat naman ay ang analog. Ito ay isang uri ng waveform, no, na signal na diretso o tuwid, no? Halimbawa nito, may nakikita kapag na, ah, nag, nag, napapanood natin, no, sa mga T V, may mga may mga eksena tayo nakikita na kumbaga may nag-aagaw buhay na tao. May, may, may makikita tayong monitor, no? Kumbaga minomonitor yung uh, heartbeat ng isang tao, no? So, ganito yung tawag sa uh, analog. Ganito rin ang makikita natin, no? Kumbaga, isa siyang uh, waveform signal. At sa pang-apat ay pang-lima ay ang announcer, no? Pag sinasabi natin announcer, ang taong naririnig sa radyo na may trabahong magbasa ng script o mga anunsyo. So kapag na, nakikinig tayo ng mga radyo, no? Yung taong uh, nakiki, uh, napapakinggan natin, yun yung tinatawag nating announcer.
Para sa susunod ay ang salitang open mic. So ang salitang open mic, isang particular na mikroponong na nakabukas ang particular na oras. So ang open mic ay ito yung uh, ginagamit, no, ng mga announcer sa pag-broadcast ng isang uh, balita o ang mga uh, ng mga balita. So ang next ay ang playlist. Opis- uh, opisyal na talaan ng mga kantang patutugtugin ng isang istasyon sa isang takdang araw o linggo. So ang playlist ay ito yung mga listahan ng mga kanta na patutugtugin sa isang istasyon.
So, ang susunod ay ang ratings. Tansya ng dami ng tagapakinig sa isang programa nang ipinapakita sa anyo ng porsyento ng mga taong sinurvey. So, ang ratings ay ito yung mga uh, ang salitang ito ay ginagamit no sa mga pag uh, kumbaga pag-rate ng isang mga taga-subaybay o tagapakinig sa isang programa. So, ang sunod ay ang share. Bilang ng mga taong nakikinig sa istasyon sa takda ng panahon. So, ang share, ang salitang share ay ginagamit ito sa mga, o ito yung termino sa mga taong tagapakinig sa uh, programa ng isang istasyon.
At yun, no, ang mga iba't ibang uh, salita na ginagamit sa mga radio broadcasting. At ngayon, no, ay susukatin natin kung may mga natutunan ba talaga kayo or uh, nakikinig ba talaga kayo, no? So, ngayon ay pupunta tayo sa ating uh, paglalapat. So, panuto nito, unawain ang mga tanong, tukuyin ang tamang sagot mula sa mga konseptong kaugnay ng radio broadcasting at sagutan ito sa isang kapat na papel. So, kumuha kayo ng isang kapat na papel, no? Okay. Sa, para sa unang tanong, no? Ah, ito ay tansya ng dami ng tagapakinig sa isang programa na nang ipinapakita sa anyo ng porsyento ng mga taong sinurvey. Okay?
Para sa pangalawang tanong, ito ay isang paraan ng paglalagay ng datos sa isang alternating current.
At pangatlo, ito ang paglilipat ng audio patungong digital data at pagsasalin nito sa internet.
Para sa pang-apat, ito ay isang nakakairitang tunog na nililikha ng pagtatangkang palakasin ang speaker sa paglalapit dito ng mikropono.
Okay. Ang panglima, ito ay lawak na naaabot ng pag-broadcast.
Para sa pang-anim na bilang, ito ang pangangailangan o likha ng signal sa isang transmission medium.
Sa pangpito, ito ay isang partikular na mikroponong nakabukas sa partikular na oras.
Para sa pangwalo, ito ay ang kakayahang baguhin ang lakas ng tunog.
Pangsiyam, ito ay kalidad ng tunog sa isang lugar.
Para sa pangsampo, ito ay isang uri ng waveform signal na diretsyo o tuwid.
Okay, tapos na ba? Maaari nyo bang ipasa sa harapan ang inyong mga papel? Okay.
Base sa ating ginawang talakayan, ano, ah, ano ba ang tinalakay natin sa araw na ito? Sige, Ginoong Rico. Okay, ang ating tinalakay ay tungkol sa mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. Ginoong Brian, sang, ah, ano ba ang mga natutuhan mo sa ating talakayan, talakayan ngayong araw?
Hmm, okay. Ginoong Joel Ban, sang-ayon ka ba sa mga sinabi ni Ginoong Brian? Okay, maraming salamat. Palakpakan ang inyong mga sarili dahil nakinig kayo ng mabuti sa ating talakayan ngayong araw.
So ngayon, no, ay para sa ating evaluasyon ay magpaparinig ako ng isang uh, programang halimbawa sa radyo at itatala ninyo, no, ang mga salita at kahulugan na ginagamit sa radio broadcasting batay sa inyong mga napakinggan at napansin. At narito ang panuto, no? Pakinggan mabuti ang isang programa sa radyo at itala, no, ang mga salita at kahulugan nito batay sa inyong napansin. At narito ang uh, programa.
Yan, Friday na po ulit para sa mga uring manggagawang napapagal. Ay talaga naman, baby girl, ha? Naiipon po ang ating uh, pagod, pero well, kaunti na lang pong uh, hinga. Opo.
Okay, no? Tapos na ba? Okay, dahil tapos na, pakipasa sa harapan ang inyong mga output. Okay, maraming salamat sa inyong mga output.
Para sa inyong uh, takdang gawain, dahil nakinig kayo ng mabuti at uh, na kayo'y naging aktibo sa ating talakayan ngayon, ay wala kayong gagawin. Kumbaga, uh, umuwi na lang kayo ng maaga at tumulong sa mga uh, mga gawaing bahay sa inyong mga magulang. Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig sa araw na ito. At Ginoong Rico, maaari mo bang panguluhan ulit ang ating panapos na panalangin? Amen. Maraming salamat at paalam sa lahat.